Sa CCP Out of the Box series Figaro, Figaro ng Cultural Center of the Philippines, tayo ay dadalhin sa makabago at kakaibang mundo ng opera kung saan dito tayo din ay mapapabilib sa mga kahangahangang kwento ng mga pagtatanghal na nagbibigay ng kakaibang karanasan sa publiko.
Kaya naman ngayong umaga ay makakausap po natin ang Artistic Director ng Cultural Center of the Philippines na si Mr. Dennis Marasigan para bigyan tayo ng detalye patungkol dito. Magandang umaga po at welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga at magandang umaga rin sa lahat ng ating mga ka-RSP.
Alright, once again, nakasama ka namin ulit, Sir Dennis. This is Fifi together with Audrey. Sir, paano nagsimula itong CCP Out of the Box series? Ano po ba yung pangunahing layunin ng programang ito?
Itong Out of the Box series naisip namin kasi merong bagong tanghalan ng CCP, tinatawag nating the CCP Black Box o yung tanghalang Ignacio Gimenez. At alam natin na pag sinabing out of the box, ito ay hindi mga karaniwang pagtatanghal. Kaya naisipan namin, bagay siguro na gawin natin itong Out of the Box series dun sa Black Box.
Oh,
Okay, sir, ano naman po yung nilalaman ng ikalawang installment ng CCP Out of the Box series at kung bakit ito kakaiba sa ibang programa ng Cultural Center of the Philippines?
Ang pangalawa nating pagtatanghal para sa Out of the Box series ngayong taon na ito ay tinawag nating Figaro Figaro. Ito ay dalawang pinaikling opera. Alam natin na dito sa Pilipinas, bihira tayo makapanood ng mga buong opera dahil kalimitan ang mga opera ay kailangang malalaking produksyon at kinakailangan ng malaking pondo para gawin ito. Naisipan namin, bakit hindi tayo gumawa ng tinatawag nating chamber opera? Pero sa halip na isang opera lang, dalawang opera ipapakita natin sa mga manonood. At ito pa, gagawin natin ang opera na ito hindi sa orihinal na Italiano, kundi sa Filipino. Isinalin natin ang dalawang opera na ito, ang Barbero ng Sevilla at ang Kasal ni Figaro, sa Filipino upang lalo pang madaling maintindihan ng ating mga manonood ang kwento.
maganda yan, no? Mas maraming maaakit. Siyempre, mas maintindihan ng mga manonood kung anong kanilang napapanood dito sa dalawang magkasunod na opera na ito. Pero sir, matapos yung matagumpay na premiere ng Isang Gabi ng Sarswela, ano po ba yung inaasahan sa makabago at kakaibang aspekto nitong CCP Out of the Box series Figaro, Figaro?
Una-una, sa pagkaalam namin, hindi natin bihirang makita na dalawang opera magkasamang ipapalabas sa isang gabi. Pangalawa, ang kwento kasi nitong dalawang opera, yung The Barber of Seville, ang Barbero ng Sevilla, at saka yung The Marriage of Figaro or ang Kasal ni Figaro, pareho yung mga tauhan. Batay kasi yung mga tauhan na ito sa mga dula ng Pranses na si Pierre de Beaumarchais. Kaya yung sa unang opera, yung mga tauhan na makikita natin, sila rin yung mga tauhan na nandun sa ikalawang opera. Sa madaling salita, para bang dalawang kwento ang mapapanood mo sa isang gabi lamang.
Okay, so again, sino po yung mga pangunahing tauhan sa Figaro Figaro Opera Production para po makilala ng ating mga viewers?
Ang ating pangunahing mga tauhan, dalawa sila, si Noel Rayos at saka si Floyd Tena. Sila yung gumaganap na Figaro. Si Noel ang gaganap na Figaro doon sa The Barber of Seville, samantalang si Floyd Tena naman doon sa The Marriage of Figaro. Pagkatapos, sasamahan sila ng iba pang mga awit at mga aktor sa tanghalan, kagaya ni na Bianca Camille Aguila, Roxy Aljosa, Diego Aranda, Angeli Benipayo, Russell Clemeno, Nerissa De Juan, Robbie Malubay, Nover Nival, at saka Jonathan Tadiwan. At pag-aanyaya natin sa mga manonood na natitiyak kami na ito'y katutuwaan, kalulugdan, at lalo pang madadagdagan yung pagkaunawa at pagkagusto natin sa opera. Ang Barber of Seville nga pala ay komposisyon tawanan, at itong pagtatanghal na ito ay umaalinsunod dun sa pagtatangka natin na gawing ang Out of the Box series talaga ay para dun sa mga mapanghas na ideya, mapangahas na mga artista at mapangahas na mga manonood din.
Alright, sir, kailan at saan po ba ito magaganap? Please invite our viewers to watch and support the CCP Out of the Box series, Figaro Figaro.
Ang Figaro Figaro ay itatanghal sa ilalim ng direksyon ni Jaime Del Mundo sa Biyernes, ika-25 ng Agosto sa ganap na 7:30 ng gabi, at sa Sabado sa ika-26 ng Agosto, 3 ng hapon sa Tanghalang Ignacio Gimenez ang CCP Black Box na matatagpuan sa CCP Complex. Manood, matuwa at madadagdagan din ang ating pagkaunawa at pagkagusto sa musika at opera.
Ayan, lalo na sa mga hindi pa nakapanood ng opera, no?
Mhm.
Para maiba rin yung experience ng ating mga kababayan. Ibang experience nila, hindi naman madalas na nakakapanood tayo ng ganitong pagtatanghal.
Oo.
Ayan, maraming salamat po sa pagbabahagi sa amin ng detalye patungkol po dito sa CCP Out of the Box series, Figaro Figaro. Ginoong Dennis Marasigan, ang Artistic Director ng CCP. Muli, maraming salamat po sa at ingat po tayo lagi.
Salamat din. Maraming salamat.